Ang pagmamahal ng isang ina ay walang hangganan kaya tuwing nangangailangan ang kanilang mga sanggol, gaya ng pagkain, ang otomatikong reaksyon ng isang ina ay ibigay ito agad, lalo na kung ito'y napakabata pa. Kaya naman maraming ina ang nagpapasalamat sa kakayahang magpasuso dahil sa kaginhawahan at pagtitipid na dulot nito. Bukod sa pagiging perpektong nutrisyon para sa sanggol, ang pagpapasuso ay nagbibigay ng koneksyon at attachment dahil ito'y nagtataguyod ng skin-to-skin contact na nagpapakawala ng oxytocin, kilala rin bilang calming hormone, habang dumedede ang sanggol sa dibdib ng ina at kontrolado ang daloy ng gatas. Habang napakabuti nito para sa paglaki at pag-unlad ng sanggol, ang pagpapasuso ay nagbibigay din ng mga benepisyo sa kalusugan ng ina tulad ng pagpapababa ng panganib sa breast at ovarian cancer, type 2 diabetes, at alta presyon, at marami pang iba. Para sa mga nagpapasusong ina na hindi komportable magpasuso sa pampublikong lugar, magandang balita na may mga nursing covers at damit na maaari nilang isuot ng may kumpiyansa habang ang kanilang mga sanggol ay sumisilip para magpakain. Katulad ng mga celebrity tulad nina Marian Rivera, Iya Villania, at Isabel Daza, gustong-gusto nila ang mga nursing cover dahil dinisenyo ito upang makapagpasuso ng hindi napapansin. Habang ang ilang mga celebrity tulad nina Ann Curtis, Colleen Garcia, at Joyce Pring ay pinipiling hayaang malayang dumede ang kanilang mga sanggol sa kanilang dibdib ng walang takip. Sa anumang paraan, ang pagpapasuso ay isang natural na tungkulin ng katawan, kaya't hindi dapat husgahan ang mga nagpapasusong ina batay sa paraan ng pagpapakain nila sa kanilang mga anak. Kilalanin ang mga nakaka-inspire na celebrity moms na nagpapakita ng normalidad sa pagpapasuso sa publiko sa video na ito. Marian Rivera. Bilang isang proud na ipadede di mom, walang alinlangan para kay Marian Rivera ang pagpapasuso sa kanyang mga anak tuwing hinihingi nila ito. Sa isang pagkakataon, nakita ang Kapuso Primetime Queen na nagpapasuso sa kanyang panganay na si Zia habang nasa isang paliparan sa Orange County, California. Kaarawan ni Zia. Kinuna ni Gigi de las Alas, kaibigan at dating katrabaho ni Marian Rivera, ang nakakaantig na sandali kung saan nagpapasuso si Marian sa kanyang anak na si Zia noong kaarawan ng huli noong Nobyembre 2016 na. Sa caption, tinawag ni Eli si Marian bilang isang ulirang ina dahil sa purong pagpapasuso nito kay Zia sa mga unang taon ng kanyang buhay. Iya Villania. Ngayon na buntis na sa kanilang panglimang anak, nakatamo na ni Iya Villania ang sining ng balanseng trabaho at pagiging ina. Sa isang kuha, nakikita si Iya na nagpapasuso sa kanyang panganay na si Primo gamit ang isang nursing cover habang inaayusan siya. Pumping Mama. Sinusulit ni Iya Villania ang bawat pagkakataon na makapagpump ng gatas, kahit sa mga hindi komportableng lugar tulad ng eroplano habang naglalakbay. Ann Curtis.
Kahit alam ni Ann Curtis ang mga hamon na kasama ng pagpapasuso, itinuturing niya ito bilang isang hindi malilimutang karanasan bilang ina. Breastfeeding Journey. Palaging pinahahalagahan ni Ann Curtis ang mga sandali ng pagpapasuso sa kanyang anak na si Dahlia sa loob ng 17 buwan. Random Places. Ang pagpapasuso sa iba't ibang lugar ay hindi naging problema para kay Ann Curtis. Nadine Samonte. Lumabas si Nadine Samonte kasama ang kanyang asawa na si Richard Chua habang nagpapasuso sa kanilang anak na si Heather Sloan, tulad na makikita sa larawan. Colleen Garcia. Nag-enjoy si Colleen Garcia sa kanyang sarili habang nakasakay sa isang paddleboard hanggang sa makita siya ng kanyang anak na si Amari habang naglalaro ito sa tubig. Ang resulta? Ang supposed me time ay nauwi sa isang breastfeeding session at hindi naman nagreklamo si Colleen. Family time. Ang pagpapasuso ay palaging magiging isang bonding moment sa pagitan ng ina at sanggol. Strike anywhere. Buong kumpiyansang nagpapasuso si Colleen Garcia nang walang takip kahit na may mga tao sa paligid. Angelica Panganiban. Pinaniniwalaan ni Angelica Panganiban ang kaginhawahan ng pagpapasuso dahil maaari niyang ialok ang kanyang dibdib sa kanyang anak na si Bien tuwing kailangan niya ito. Joyce Pring. Ipinakita ni Joyce Pring ang kanyang mahalagang sandali ng pagpapasuso sa kanyang anak na si Liam sa tabing dagat. Isabel Daza. Para kay Isabel Daza, mahalaga na maging komportable at relaxed habang nagpapasuso. Dito, nahanap niya ang perpektong lugar para magpasuso sa kanyang anak na si Esmeralda sa ilalim ng lilim ng puno sa isang parke. Multitasking. Ang isang nagpapasusong ina ay nangangailangan ng dagdag na calories upang makagawa ng gatas, kaya't habang nagpapakain ang sanggol, ang ina ay kumakain din.